Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko, sa mga nagla-like, nagko-comment, and nagsishare. Thank you so much and welcome back. And sa mga new subscriber, thank you for subscribing my channel and welcome to my channel. Sa mga bago pa lang na nanonood ng video na to, welcome. And if you like what I'm doing here, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified. So let's start. I'm going to do, of course, love reading for the collective. Sinong maka-resonate nito, titignan natin. Hindi to para sa lahat, okay? Takes what resonates and leave the rest. Pwede itong vice versa. Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. And this is a timeless reading. So, kung kailan ninyo mapanood to, if naka-resonate kayo, then this might be for you. So, Ultimate Tarot Love Spread. Okay, you might be dealing with someone na medyo immature na person. Could be a fire sign. Etong person na to, may ugali siya. Naramdaman ko agad sa kanya yung ugali niya na manipulative. Could also be immature, seloso, or selosa. So, etong person na to in the past, na-attract talaga to siya sa'yo. Itong taong ito. So, pero nung naging kayo na, feeling ko naging imbalance din yung relationship ninyong dalawa. Parang ganito, parang on and off yung naging connection ninyong dalawa ng taong ito. Naghiwalay, nagkakabalikan, naghiwalay, nagkakaayos. Ganyan ba? Parang nagtatampuan, nagkakaayos. Kasi nga sa pagiging immature niya. Ang problema dito, kasi ikaw, dati pa, gusto mo na talagang gumive up, gusto mo nang mag-move on. Pero mahal mo kasi talaga itong person na to. Kaya hindi mo siya mabibitaw-bitawan. Dumadating na talaga kayo sa point na parang naiipit na sa sitwasyon. And, or ikaw yung parang nakakaramdam ka na wala ng freedom and you wanted to have some freedom na talaga. Na gusto mo na ng, kumbaga, may maipagmamalaki ka na sa sarili mo or something ganyan. Kasi naiipit ka na dito eh. Nakikita ko na nagiging cold na minsan nabobored ka na sa pagsasama ninyo. Pero parang nandyan pa din sa'yo yung hope Na you're still trying your best to fix the problem kasi nga mahal mo talaga tong taong ito. So, at this present situation, meron na naman kayong conflict dalawa. Feeling ko, nagtatalo na naman kayo nitong dalawa. May conflict dito eh. Still, meron pa din conflict dito. And itong person na to, may ugali talaga siya. Parang mataas yung tingin niya sa sarili niya. Yung kumbaga, kung makikita ng iba, siya yung tao na halos hindi makapag, ano yung tawag doon, makabasag pinggan, na sobrang formal and respectful. Yun yung nakikita sa kanya talaga ng tao that they never know na ikaw, na sa relationship niya is you are already suffering sa kanyang mga, ano man yung mga ginagawa niya. Kasi feeling ko din dito sa person na to, parang ano siya eh, may mga third party siya. Hindi ko lang alam kung isa or ilan ba o mahilig ba siya makipag-chat sa makipag-friends or something ganyan. So, nagkakaroon kayo ng conflict ng person na to. Kasi nga, because of another woman or man involved dito. So, vice versa, okay? So, tapos, hindi pa niya inaamin to. Hindi niya inaamin na meron siya. Kumbaga, nagtatanong ka sa kanya or sabihin natin na may mga sikreto talaga siya sa'yo dito. Nagtatanong ka sa kanya, hindi niya inaamin to. Kahit pa sabihin natin may mga nalalaman ka na, may naririnig ka na, iba na yung pakiramdam mo, wala siyang sinasabi sa'yo. And minsan, minsan pa nga, parang nababaligtad pa yung sitwasyon na minsan ikaw pa yung nagkakaroon ng kasalanan dito instead of magsusorry siya sa'yo. So, kasi ikaw, malakas na yung pakiramdam mo, may Pisces. Malakas yung pakiramdam mo dito na meron talagang iba. Hindi ko lang alam kung clear sa'yo to na meron talagang iba. So, yung feeling mo dito, gusto mo nang umalis sa sitwasyon na to. Feeling mo matagal na to eh, na gusto mo nang umalis. Even until now, you really want to walk away emotionally sa taong ito, sa relasyong ito. And because of that, alam mo yung nawawalan ka na ng gana. Minsan, hindi ka na gusto mo nang mapag-isa. Minsan, sa totoo lang, hindi mo na siya kinakausap. Minsan binabalewala mo siya. Tapos, sa ganyang sitwasyon na ginagawa mo, sa ganyang treatment na ginagawa mo sa kanya, yun yung iniisip niya na baka ikaw yung may iba, ikaw yung nagloloko.
<laughs> Kasi yun yung nararamdaman niya sa'yo, na you are cheating because of umiiwas ka na eh, lumalayo ka na ng dahan-dahan sa kanya. Dahil sa mga nalalaman mo din siguro at gusto mo din na magbago na siya. Kumbaga, siguro ito yung kung way, ito siguro yung way na kung lalayo ako sa kanya, kung hindi ko siya kakausapin, kung iiwas ako sa kanya, eh, marirealize na yung mga pagkakamali niya at aayusin niya yung relasyon namin dalawa. Instead of thinking <laughs> about that, yung naiisip niya dito is niloloko mo siya na meron kang iba. So, wala talaga. Yung positive lang dito sa situation na to is para sa'yo to, na kailangan mo din na i-rebuild na yung sarili mo this time. Mag-focus ka sa sarili mo. Mag-focus ka sa goal mo sa buhay, hindi lang sa person na to. And ang negative dito is, I think, feeling ko may clarity talaga dito sa'yo. Alam mo na nagloloko siya, pero nag-i-stay ka pa din sa kanya. Hindi kayo married ata nitong person na to eh, pero may mga pangako siya sa'yo na papakasalan ka niya. I think you are holding on to that promise. Hindi naman ibig sabihin na nagloloko siya, binabaliwala ka niya. Hindi ibig sabihin, kaya nga nag-i-stay ka eh. Kasi nga pinapaniwala ka niya na nandyan siya or wala yun, hindi totoo yun, at parang sila lang nagsasabi nun, wala naman, ganyan-ganyan. Tapos naglalambing siya sa'yo. So, hindi ibig sabihin, kasi kung sakaling parang baliwala ka lang sa taong ito, matagal ka nang umalis dito. Kaya lang nag-hold on ka kasi mahal mo siya, kasi pinapakita niya din sa'yo, kahit may mga kasinungalingan siya sa'yo. So, ito yung negative dito, yung clarity, but you are still trying, parang naglalakas loob ka pa din to fight for this relationship, kahit mabigat na, kahit nahihirapan na, dahil umaasa ka ng new beginning sa person na to, umaasa ka sa mga pangako niya sa'yo, kahit hirap-hirap na hirap ka na. So, yun yung di maganda dito. What is your hope here is, alam mo, meron kang hope dito na sana mapagod ka na ng tuluyan. Kumbaga, oo, pagod ka na ngayon. Pero may pagod pa na pagod, nag-give up ka na. Yun yung talagang hope mo na. Yung parang hindi ka na matatakot. Hindi ka na magdadalawang isip pa na umalis sa sitwasyon na to. So, I can see here, your fear here is yung hindi ka binibitawan ng person mo. Yung parang madali ka kasi maawa sa kanya. Kumbaga, yung pagmamahal mo sa kanya is somehow unconditional. Could be yun yung dahilan kung bakit hindi mo siya nabibitaw-bitawan. Hindi mo siya naiiwan-iwan dahil sa yung pag-o-offer niya sa'yo ng love every time. Every time siguro na nagpapahiwatig ka ng umalis, nilalambing ka niya, or nag-e-effort siya, tapos nandyan na naman. So, yun yung fear mo, yung pagmamahal na inaalay niya sa'yo. So, ano yung aim mo dito is really, you are aiming that, hoping that this person, maibalik niya yung dati. You are aiming that, hoping na ma-realize niya or maisip niya yung mga happiness ninyo, yung sparks niyo dalawa before, at maibalik niya yung dati, pagmamahalan na yun. But what you really need to avoid here is to marry this person. Kaya sinabi ko, hindi kayo kasal nito. In a relationship lang kayong dalawa. Yun yung kailangan i-avoid daw dito is to marry this person. Oops. Madami masyado. Let's clarify why. Kasi sasaktan ka lang niya. Marami talaga siyang kasinungalingan sa'yo. Isa pa, meron ding hahadlang dito. Or baka ikaw to na kailangan mong putulin na itong connection na to. Kasi sasaktan ka lang niya because of the third party. So, avoid marrying this person kasi daw baka masasaktan ka lang at baka iiwan ka lang din if ever man na masayang lang ang lahat. So, you really need to be strong enough to cut off this relationship. Yun pala yun. Kasi hindi, even ikaw, hindi mo naman na-appreciate to eh. Even ikaw, parang nawawalan ka na ng gana. You should not accept the offer kung magpapakasal siya, mag-offer siya sa'yo ng, magpo-propose siya sa'yo ng marriage before it's too late. <laughs> Maiipit at maiipit ka sa sitwasyon dito. So, the environmental factor here is ginagawa ka ng tanga ng taong ito. Pinapaniwala ka niya sa mga bagay na hindi na totoo. Dito pa lang may mga kasinungalingan na siya dito. Sa ngayon pa lang, sa mga ano niya sa'yo, may mga kasinungalingan na siya dito. And, Hindi ko lang alam kung nakikita kayo or LDR kayo. Either way, this person is parang treating you like parang ginagawa ka talaga niyang tanga. Tapos minsan, binabaligtad pa niya yung sitwasyon na iniisip niya ikaw yung nagloloko dahil sa mga treatment na binibigay mo sa kanya ngayon, like the coldness and pag-iiwas at hindi pag-uusap. So, kumbaga seloso siya, wala sa lugar in a way. Tapos siya din naman gumagawa ng kasalanan niya. So, the other people involved here, itong person na to, even meron siyang past. Meron na to siyang past. Hindi ko lang alam kung married siya sa past or nagka-live-in ba to sa past niya. And then, wait lang. And feeling ko nga parang bumabalik ata siya dito eh. Or nagpaparamdam pa din siya dito. Kasi feeling ko yung past na to, meron silang responsibility. Baka may anak sila nito. Pero hindi ko man nakita yung marriage. So baka nagkaanak siya dito, nagka-live-in to sila, naghiwalay. Parang meron pa silang connection dalawa nitong past na to. As well as meron pa siya mga ibang kalandian. So parang playboy talaga siya in a way na hindi niya pinapa-obvious na playboy siya or playgirl. So, depende yun, okay? So, minsan di siya nakakatulog sa gabi, sa totoo lang, thinking about kung babalik ba talaga. Feeling ko bumabalik siya, pero hindi pa talaga official na nagkabalikan sila. Hiwalay na sila nito. Madami din sila pinagdaanan nito, kaya nga nagkaanak sila eh. Naiipit siya ngayon sa sitwasyon dahil hindi niya alam kung anong desisyon ang gagawin niya. Pero other than that, lumalandi pa siya siguro sa mga ka-chatmates niya, ganyan-ganyan, tapos nandyan ka pa. Though ikaw, hindi ka naman part of landi lang. Kumbaga, relasyon talaga yung tingin niya sa'yo. And also this, may mga other pa siya mga ka-chatmates. So, anong action na kailangan mong i-take dito is really to give this person a silent treatment talaga. To make him realize kung mahal ka ba talaga niya or hindi. Sa totoo lang, totoo yun. Yung silent treatment, maganda talaga yun siya. Para malaman mo kung mahal ka talaga ng isang lalaki. Especially lalaki. Kasi, kung mahal ka talaga ng isang lalaki, hindi siya, kumbaga, Hindi ka niya matiis in a way. Kung hindi mo siya kakausapin, alam niya yung kasalanan niya. Alam naman niya yan eh. Alam naman nila yan na may kasalanan sila. Tapos, kung hindi mo siya kakausapin, you will going to give this person silent treatment. If this person love you, magiging concern yan sila. Ano na nangyayari sa'yo? Bakit naging ganito ka? Bakit hindi mo ako kinakausap? Hindi pwedeng ganito, ganyan, ganyan. Pero kung hindi ka niya mahal, kung may other priority pa siya, syempre hayaan ka niya in a way. At lalong hindi ka din niya kakausapin or baka kakausapin ka niya ng mga ilang araw pa or some week pa. And then, kung maghahayaan ka lang niya. Kasi kung yung taong mahal ka, mahal ka, hindi ka matiis. Hindi talaga pwede sa isang lalaki na iisipin na hindi kayo nag-uusap, hindi ka niya makita. Tapos, galit ka pa sa kanya. Nagtatampo ka pa. So, ito yung best action na kailangan mong i-take to see kung mahal ka talaga ng taong ito or hindi. So, the unknown factor here is <clears throat> meron talaga siyang ino-offeran dito na new begin, na love. Let's see kung clear nito. Let's clarify. Yung mga sinasabi niya sa'yo, mga binibitawan niyang salita sa'yo, na nagpapahold on sa'yo, halos hindi totoong lahat ng yun. Para lang mag-stay ka, ganun. Hindi ko lang alam kung anong nakukuha niya. Let's see, tignan natin. See? Meron pa siyang other new one. Hindi yung past. Iba pa yung past na medyo nagkakaigihan sila ulit. Meron pa, this is a single person na a new one. Medyo nagkakaroon din siya ng, kumbaga nahuhulog din siguro siya dito sa isang ito. Nag-o-offer siya dito ng love. So, naiipit siya sa sitwasyon. Nagsisinungaling talaga siya sa'yo. So, masasabi ko talaga itong person na to is a playboy na tinatago niya lang yung pagka-playboy niya or playgirl niya, tomboy ba to or what. Tinatago niya lang. Alam mo, parang nag-e-effort din siya dito sa person na to. And even while you are in a relationship, meron din something sa kanila. Other pa yung past niya na parang nagpaparamdam din siya doon na meron silang responsibility. So, para sa'yo, kailangan mo talaga dito na gumawa ng way or to wake up man lang, gumising sa katotohanan, or give this person parang eto na, silent treatment to prove kung mahal ka ba talaga niya. Huwag nang basta-basta maniniwala sa sinasabi niya kasi the outcome of the relationship, baka pagsisihan mo pa to isang araw na sinayang mo lang yung year ba or months ba nakasama at karelasyon siya ng wala lang at masasaktan ka lang at maiiwan ka lang. So, Gumawa ka na dito ng action. You need to enlighten yourself dito sa mga nangyayari ngayon at huwag basta mabubulag sa mga sinasabi niyang pagmamahal sa'yo. Kasi there is a possibility na baka pagsisihan mo pa to kung mag-i-stay ka pa sa kanya. See, kailangan mo siyang kausapin na at kumbaga kailangan mo na siyang kausapin at bigyan mo siya ng ultimatum na magdesisyon na. Kasi kung hindi, ikaw na yung puputol ng connection na to. Kailangan maging brave ka and strong. Kasi feeling ko, ikaw mismo, may clarity na sa'yo dito ng mga panloloko eh. Kaya lang mahal na mahal mo lang talaga itong person na to. At saka, naniniwala ka sa mga, syempre mahal mo eh. Naniniwala ka sa mga alibis niya, sa mga panliligaw niya ulit, sa mga effort niya pag tuwing nagtatampo ka, sa mga pangako niya sa'yo, ganyan, every time na nagtatry ka na mag-move forward, or every time na nagpo-post ka ng something na you are giving, like opening doors sa iba, nagseselo siya, nagagalit siya. Siyempre, mahal mo yun, di ba? Kikiligin ka naman. So, ito nga yung naiisip niya, na yun na nga yung iniisip niya dito, yung nararamdaman niya na niloloko mo siya. So, in a way, kasi minsan siguro nagpaparinig ka o nagpapahiwatig ka na ganyan-ganyan. So, nagsiselo siya. Siyempre, ikaw, ay mahal niya, mahal ako nito kasi nagsiselo sa akin eh, 'di ba? Hindi naman sa hindi ka niya minahal. Kaya lang, yung pagmamahal na yun is parang hindi siya unconditional. Kumbaga, selfish na pagmamahal na gusto niya sa'yo lang, sa kanya lang yung atensyon mo. At dapat sa kanya ka lang. Ganyan ba? Pero siya, gumagawa siya ng kasalanan nang hindi mo nalalaman. Kahit na may nalalaman ka na, dinideny niya pa para lang hindi ka umalis. Kumbaga ano siya, selfish in a way. So, kailangan mamulat ka sa katotohanan na hindi na tama tong relasyon na to at hindi na to soulmate or <laughs> hindi na to basta seryosong relasyon kasi parang unhealthy na siya in a way. So, I can see signs here. I can see Aries, Aquarius, you or your person, okay? Pisces, Libra, Gemini, Taurus, Cancer, Scorpio, Pisces, ano pa? Yeah, Taurus is here, Pisces again, Capricorn, Gemini, nasabi ko na. Sagittarius, Virgo. Okay, you or your person, you might be a Virgo. So, Sun, Moon, Rising, Venus. That is my reading for you. Thank you and God bless.